For doctors.
Yeah, that whole thing.
You can always call people and try to sell
Ayun oh. Good morning. So ayan, nasa Belfast kami ngayon. Belfast, Ireland. So yan ang punta ko ngayon dyan sa loob. Alright. Stop pa tayo. Okay. Ang ganda dito. Belfast City Council. Okay. Daming turista. Yun. Isang magandang umaga sa lahat. So dito tayo sa Belfast, Ireland.
It's over there. On the other side of this fence.
Oh, okay. Ganda ng building. Yan. Papasok na. Ganda oh, naka-automatic door pa. So yan, pagpasok natin sa entrance, yan makikita natin sa bungad. May mga sculpture kaagad. Ano tayo sa pinakaloob. Wow, grabe.
Grabe, ganda ng mga mall nila dito. So, ayun. Ito yung RMS Titanic ng replica. Yan. Kung naalala niyo yung movie ng Titanic, so ayun. Nakalagay dito, July 31, 1908, dinisenyo yung Titanic at inaproban ng kontraktor. Pagka March 31, yung Titanic keel is laid at the Harland and Wolff shipyard. Tapos May 31, Titanic hull is launched. Ayan o, nakalagay dito. So March 31, 1912, kompleto na siya. Pagdating ng April 2, 1912, yan ang start ng biyahe. Nagsi-trials na siya ng April 2. So ito yung replica ng Titanic. Ito sa kwartong to, hindi lang yan ang makikita mo. Ito naman, ayan. Nakalagay naman dito, ayan. RMS Titanic. Ayan. The sideboard manufacturers at Harland and Wolff. So ito dapat yung pang captain's quarters. Ayan o. Grabe, ganda. Ang ganda ng loob ng City Hall nila. Puro mga historical yung mga nandito. Kaya ayun, may konting kaalaman din tayo. Yan. Andito ako sa pangalawang kwarto.
Jim Larkin, bronze statue. Ayan. Si James Larkin yan, was an Irish trade union trader. Bawat kwarto dito, iba-iba yung mga naka-exhibit dito. Music halls, ayan. Unang kwarto pinuntahan ko is sa Titanic. Yung pangalawa yung kay James Larkin. Biruin nyo, City Hall na nila to, pero yung nandito sa loob, ay grabe. Napakaganda. Tapos ayan yung mapa nila, oh. Ayan, yung mapa ng Belfast. Ayan. Dito tayo sa Belfast City Hall.
Ay grabe, napakaganda ng City Hall nila. Sulit na naman yung gala. Yun ah. Belfast City Hall. Pero yung City Hall nila, napuno ng mga exhibit yung loob. Makikita mo yun. Ito yung ano nila dito, Belfast Hall of Fame. Sa sports, sa international achievers. Yan. Tapos na ako sa loob. Ayan, dito naman tayo sa downtown mag-ikot-ikot. Yan, City Hall. Ganda. Hey bro.
What's the onboard time?
Sorry man.
What's the onboard time?
I didn't see, but I think 3 o'clock.
3 o'clock on board?
I know. Because 8 o'clock sailing, 7 o'clock.
8 o'clock is departure.
I think 7 or 6.
7 o'clock.
Yeah.
Thanks.
See bro.
As I said, had to get an army operation then, really.
Yun. Grabe. Sulit na naman sa gala. Eh, nakikita natin City Hall ng Belfast. Yan, napakaganda pati sa loob niya. Grabe. So ngayon, puntahan ko naman yun sa likod.
How it works. So
Grabe, sulit. Ganda oh. Pangalawang punta ko dito. Nung unang punta ko, doon ako sa mga mall, sa shop. Pero dito ngayon, sinulit ko yung punta sa loob ng City Hall. Yan, sa loob. Dito naman sa labas. Pumunta naman to sa likod. Yan.
Yan, meron din dito ng ano, tinatawag na shrine kung saan yung mga namatay. Ayan, may nakalagay dito, in memory of those who died, 15th April 1912. Ayan. Dami.
William.
Grabe, ganda. So ngayon, dito na tayo sa gilid ng City Hall. Ayan, sa gilid. Papunta ako doon sa may likod. Ganda. Ayan, no. Oh, grabe, sulit. Ayan. Sarap. Sarap sa pakiramdam. Na hindi ko akalain na narating ko yung mga lugar na to. Grabe. Sulit. Gaganda ng mga pati mga building. Yan. Yan, oh.
Grabe, sulit yung pasyal, sulit yung gala. Tama dito. Ayan, pagkatapos dun sa may City Hall, ayan lang sa likuran ko. Dito naman sa kanilang ano, kanilang downtown. Ito naman ako mag-ikot-ikot.
There's so many things now, like if but now if you
So yun, ito yung pinaka-straight nila. Yan, pasyal tayo hanggang dun sa dulo.
I said when I went to
Karamihan dito bilang ng mga sneakers, sapatos, mga damit. Nakakamangha lang yung mga kulay ng mga building nila. Ang gaganda talaga. Yan, tulad niya, no?
Ayun. Ikot sa kabila, ayan. Si JD, puro bilihan ng mga sapatos siya. Basta. Grabe, napakaganda. So yung tropa natin, mga pana, nandito yung dalawa. Hey bro, how are you, my man?
Give me the specs.
Oh yeah.
<laughs> Oh, yeah.
<laughs> What specs? This is my friend, no, from India.
Yeah.
See, this is my co-workmate na in the ship.
Hi.
Shout out, bro.
Ciao.
Okay. You go.
Time yeah.
Yeah, man. You go there in the city hall. Ciao, bro. I go round round here. Sports Direct, ayan. Grabe dito, kabilaan yung mga bilihan ng sapatos. Ganda. Souvenir shop.
No name, walking anyway, what's good for us?
Sarap gumala dito pag mahaba yung oras mo. Hey bro.
Hey.
Yan. Ayan, nandito ako. Nung last gala ko dito, dyan ako tumambay, oh. Tambayan na yan dahil free wifi dyan. Shake protein supplements. Oh.
Alam ko yung mga street performer ngayon. You alone? Ah, this guy. Ganda rin dito, grabe. Yan, nakaikot na rin. Nakapamasyal. Ganda, grabe. So ayun, time check. Dahil kanina pa ako nag-iikot-ikot. 11:54. So ibig sabihin, kailangan na bumalik. So dahil 11:54 na, yan na yung babalik na sa barko ulit.
Can't even.
Grabe, napakasulit talaga. Napakasaya na naman sa araw na to. Yan.
So, yun lang. Yan, welcome Belfast, Ireland. Thank you. Ciao.